Ikaw ba? Seryoso ka sa anak ko?
Opo, seryoso po ako.
Alam mo ba? Ay isa-isa kong anak yan. So yung protection ko sa mga anak ko.
Ganda, ganda po na <laughs> niya.
Oo. Galing pa ng Vietnam to. Nakasampu na to. Kaya gusto ko, protection ko yung mga anak ko, yung pamilya ko.
Mahirap ba pong kumuha ng lisensya dyan?
Lisensya?
Opo.
Hindi kailangan ng lisensya to. Dahil ako, pag uminit yung ulo ko, pag niloko yung anak ko, yung pamilya ko, wala akong pakialam sa lisensya. Gagamitin ko to.
Naku po, delikado po yan. Baka matsyempohan po kayo.
Delikado?
Opo.
Mas delikado sila dito sa <laughs> ko. Kaya ikaw, kung may balak kang masama sa anak ko, Kate, umayos siya dahil hindi ko siya sasantuin. Ikaw ba, kaya mong proteksyonan yung anak ko?
Sa tingin naman po, kaya ko po.
Sa tingin? Bakit? Di ba trabaho mo?
Pulis po ako.
Pulis?
Opo.
Ah, pulis? Pulis ka pala. Ito. Pag ano, tulungan mo lang ako kumuha ng lisensya. Pero, tsaka ano ha? Yan, si Kate. Ayan, mahal na mahal ko yan. Alam ko naman na hindi mo yan lalakohin. Tsaka, ito.
Oh my God.
Kate na. Pumunta kayo ng mall para...
Hindi na po, baka suhol po yan.
Ay, hindi. Hindi suhol. Ganun talaga ako, mapagmahal talaga ako na anak. Pag binigay ko to, gusto ko mag-enjoy ko kayo. Tsaka, alam ko, safe na safe yung anak ko sa'yo. Ay, sige, sige na, alis na kayo. Sige na, ito na, ito. Gawin niyo lahat. Ubusin niyo lahat ng pera ko. Bahala kayo, sige na. <laughs> Sige.
Dad.
Hindi po.